What's up guys? Dito naman yung bago naming trabaho.
Trabaho na naman.
Magwa-wiring po kami ng Rusi one seventy-five.
Okay.
Walang kuryente at walang supply yung, tingnan natin yung stator.
Walang kuryente to guys. Sige. Ito na. Oh, mayroon.
Mayroon.
Okay.
Mayroon yung stator. Yung papunta dito.
Wala.
Hmm, ibalik mo to, ibalik.
Hmm, ito babalik to.
Hmm. Ito ay hindi umaandar.
Bigla lang na humihinto. Hmm.
At dito naman tayo magtitis yung pula. Ayan.
Tapos one fifty.
Siyempre guys, wag, wag muna tayo magpapalit ng pisa. Kailangan muna natin tingnan kung totoong sira na ba to. Kaya titingnan muna natin kung sira ba talaga. Baliktad. Ayan. I-test light natin ulit yung red wire. O, ayan, mayroon. Mayroon siya, ibig sabihin uh, dito sa harness na dito ay mayroon siyang mayroon siyang grounded.
Grounded.
Titingnan natin kung grounded ba talaga. Ibabalik, ibabalik yung red wire at ilalagay natin sa socket, tapos titistiran natin ulit dyan. Kaya tester mo dito sa red wire na yan. Kung may lumabas, walang grounded. Ayan, wala. Ibig sabihin may grounded siya. Kaya hahanapan natin dito yung wire. Mayroon. Nasa black wire yung, kasi yung red, red wire kanina, kaya pala ayaw umilaw kasi nakadirekta dito. Kaya yung itong black wire yung mayroon. Kasi guys, yung hinahanap natin yung grounded. Kaya ililipat natin yung naka-negative to, ilalagay natin sa positive, positive wire dito. Kasi yung ang hinahanap natin ay yung grounded siya.
Kaya ililipat natin dito yung ano ng test light, yung ground ng test light. Kaya ayan, meron. Il dito. Ayan. Ililipat natin yung ano dito. Kaya pala ano kanina, si ground nakasusi na kanina. Ayan. Ayan guys, kailangan na natin baklasin yung ano, yung wire dyan para makita kung nasaan yung grounded. Dito ba banda or dito sa ano, dito banda sa headlight o dito banda sa likod. Ayan guys, binabaklas na niya yung electrical tape dito. Ayaw pagtanggal ito. Ayan guys, ito nahatiin na, puputulin natin to para ma <clears throat> makita natin kung saan ba talaga yung grounded. Kasi dito banda yung mayroon eh. Ayan, testiran mo. Meron. Ito. May daddy.
Malaga man didi.
Adi. Tester eh. Waray.
Alright.
So, so guys, ibig sabihin yung grounded dito sa likod. Ito pa, uh, tanggalin mo pa yan. Yan, testiran mo. Wala. Isa. Ayan guys, yung isa, ito yung mayroon. Kaya hanapin natin kung saan ba yun. Ano na, tester dito. Ayaw na ito pag eh. Ayaw na ipagbuklis ha. Tester na dito. Dito sa C D I, tingnan natin.
Wala dun. Dito banda. Sa likod yan. Flasher siguro yan, sa flasher. Kasi tinanggal ko na yung ano C D I. No, throw daw, steering. Ay, dito sa C D I yung nag-grounded pala siya. Ayan guys, sa ano ko dito yun, ito yung nag-grounded, yung C D I, kasi dito lumalabas yung grounded. Kaya papalitan natin to kung guys, ito yung kakabit natin dito kung may lumabas pa ba na grounded. Ayan guys, kinakrank natin, wala na, wala na siyang lumalabas. Ayan. Ibig sabihin C D I yung nag-grounded. Ayan, yung test light natin ay binalik dit natin dito sa ground body. Ayan guys, meron na siyang ilaw. Tapos isususi natin yung black wire naman. Ayan guys, meron. At dito naman natin ikakabit ito. Ayan guys, meron na. At titingnan natin yung kuryente kung may lumalabas na dito sa dito sa ignition coil. Ayan. Ayan guys, so ibig sabihin solve na yung problema.
Problema.
Nasa C D I yung grounded.
C D I. Ah, walang karad karadaan ito nga.
Ayan guys, nabalik na natin yung wire. Ayan, naibalik na natin lahat. Ayan. Ito, yung wire na binaklas ay naibalik na natin. At saka yung dito na binunot natin ay naibalik na rin. At mamaya ay papalagyan na lang ng battery. Pero ititestingan muna natin pagpaandar kung andar ba siya. Ayan guys, umandar siya. Andar na siya.